Eh, asim!
May ebidensya. Hindi nga naano yung mukha niya sa asim. Hindi naman Matamis kasi yun.
Napagpag lang.
Huwag mo inaabot. Huwag ka nang humawak. Kita na lang. Mapapagalitan tayo ng nanay mo. Tatay mo. Tatay mo.
Dali, pagatin mo ulit. Yummy!
Hindi na nagbabago yung mukha niya, oh. Hindi na asin. Hindi na asin.
Salamin, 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 bini. Yes, ang bango-bango niya. And it's night, night, night. Ang layo naman pinarka ni Lolo. At parang nakikita ko nagkakakulay na talaga yung buhok ko. Ah, dito tayo sa bayan pa. Nasaan na si Lolo? Ay, pagkahirap-hirap ganitong na magmamasahe ka ay ano. May menstruation. Grabe, bugalwak ang dugo ko.
And yes, it's payday ni Lolo kaya date tayo dito sa tabi lang sa Popeye. Second time natin dito. And next day, avail na natin yung pa libre sa lola nyo nung nag-birthday. Ngayon ko lang ma-avail talaga, August na. And syempre kasama ko si Lolo. Before naman yan ang aking work. Aba, ay maigi-igi naman at kahit paano may libre tayong kape dito. Ay, thank you naman sa libreng pakape nitong coffee shop na ito. And it's my day off at veggie salad muna tayo habang manood ng movie.
And, andiyan pala kayo. <laughs> And so, ito na nga, it's my day off. Naligo nga ako at iniintay ko si Rapa Boy, magpapamassage daw siya sa akin. Eh, ang tagal naman niya. <coughs> Kasi nga, pag minassage ko na agad siya, eh, hindi ako makakaligo. Eh, may pupuntahan naman tayo mamayang gawain. Eh, today is day off, kaya makaka-attend ako. Iniintay ko nga.
At pati itong tupiin niya, isisimulan ko na rin. Para okay. At kanina nagplantsa na ako ng ating mga pantupad. So, ito na nga yung ating kwento. Ano ba naputol yung kwento natin? Tungkol doon sa aking pangalawang job interview. And yes, yun nga. Kadamihan ng ating in-apply, may nagkasabay na dalawa. Actually, nauna yung sa massage, tas padalawa nga ito sa food din. Eh, galing din tayo sa food. Kaya may background din talaga tayo sa food. So, yun nga. Nalaman, nasabi ko na din doon sa aking padalawang employer na natanggap na talaga ako sa trabaho doon sa isa. Dahil sineset niya yung meeting namin, hindi ako makasagot agad, sinabi ko na yung totoo. Kaysa mahirapan pa ako sa pagsisinungaling. Eh, yun nga, kaya inoferan niya ako na sana daw ay mapag-aralan ko yung offer nila saka yung sa offer sa akin sa trabaho. Kaya lang, ganito kasi yon. Sabi niya, under, anong tawag doon? Yung pag apprentice training period, 2 weeks daw. Eh, pagdudutihin ako ng 3 hours a day, daily, sa 2 weeks, eh, may trabaho tayo. Eh, tapos, tinanong ko nung oras, pwede-pwede sana sa maaga-aga. Dahil, syempre, inspired talaga ang lola niya at gusto ko talaga magkatrabaho ng additional. Eh, yun nga, conflict yung oras dun mismo sabay na sabay. So, hindi ko pa alam kung anong aking gagawin. Kaya lang, okay-okay na sana yung offer. Kaso nga ay, nalalato ang lola nyo. <laughs> Wow, choosy pa. <laughs> At kailangan ko talagang mamili. Tapos yun nga, timing na timing. Na na-release yung aking kontrata nung umaga bago ng aking interview. Kaya naman kasi ako naghahanap ng second job. Pwede naman kasi yung second job dito. Kasi specific days lang yung interview ko sa una na araw. Parang ginawang Friday to Sunday. Tapos nung na-hire na nga ako, ni-move ng Thursday. Tapos nung dumating yung kontrata ko, whole week na ang kontrata ko. Kaya, ibig sabihin, On call ako sa mga araw na sa isang linggong yun. Kaya hindi ko tuloy alam kung anong ang gagawin ko. Tapos doon sa offer doon sa kabila naman, ay ano, okay na sana. Kaya lang, nahihiya ako. Kasi kaka-release lang ng kontrata ko tapos tatanggihan ko na naman agad. Eh, although pwede naman daw yun. Kaso, ang hirap sa loob ko. <laughs> Nahihiya kasi ako. Nahihiya ako. Na, pero nagpaliwanag din ako doon sa, sinabi ko din sa aking current na employer na, yun nga, nag-try ako mag-apply sa iba para sa magandang offer na maganda-ganda din naman. Kaya lang, yun nga sabi sa akin, ay dapat daw available din daw ako sa ibang mga araw. Kasi nga, ang kontrata ko ay ganun. Tapos nag-promise naman sila na magiging full-time talaga ako doon. Kaya lang, yun nga lang, doon sa aking pinagtatrabahuhan ngayon, wala akong leave, walang benefits. Doon sa padalwa, meron, pero hindi pa tayo sure doon kasi training tayo ng 2 weeks. Tapos, pero inassure naman ako nung padalawang manager, nasusubaybayan niyo ba ang kwento ko? Na madali lang daw yung gagawin, kaya kayang-kaya ko yun. Kaso nga lang, yun nga, natali tayo doon sa una nating employer. Tapos may mga nagtatanong sa akin, bumalik tayo sa nakaraan, bakit daw ako nag-resign sa dati kong trabaho? Ganito kasi yun. Kapag sa trabaho, di ka, parang katulad din yan ng relasyon. <laughs> Relasyon. Pag sa tingin mo, at hindi lang tingin, ramdam mo na medyo, medyo hindi na siya karapat dapat, affected ka sa mga paligid mo, <laughs> na hindi ka na normal. <laughs> Yon, parang sa relasyon, kahit anong pilit mong pag-aayos, eh parang hindi naman talaga uubra. Siyempre, may kapag-break ka na. Yun yun. <laughs> Yun. And so far, so good. Ay okay naman ang kinalabasan na kahit nag-alanganin tayo, ay okay naman ngayon. And going stronger. Siyempre, kailangan minsan ay lakasan din lang ng loob.
Pag para sa emotional, mental, nakapakanan, eh syempre, kahit alam mong mahirap, lalakas talaga yung loob mo para sa future. At saka sa health mo rin, syempre. Mas maganda na yung nabubuhay ka ng mapayapa, masaya, kahit may mga changes kang haharapin, yun. Basta prayers lang, di ba? Isa pa sa talaga, sa advantage din. Kasi may advantage din talaga, syempre, yung ability, yung iyong willingness to learn, at talagang eagerness na magkatrabaho. Ay, ang isang talagang pinakang matatag na factor na ikaw kasi nakatira dito sa New Zealand, yung visa talaga. Kasi ang visa po namin talaga ay aganda, <laughs> maganda. Naka-permanent visa kasi ang lola nyo. Kaya medyo madali-dali din akong i-hire. Kasi yun nga, hindi walang masyadong magiging problema sa visa. Ayun pa naman ang pinakamalaking issue nga dito sa New Zealand. At kahit naman saan bansa, yun. Yun din ang advantage ng lola nyo. Kaya medyo nakaagwanta ng kaunti. <laughs> Basta, go lang tayo, do our best. And, syempre, maging humble ka, maging masaya ka. Maganda kasi na maging masaya ka sa work mo, yung gusto mo yung ginagawa mo, na it helps talaga mentally, emotionally. Pero kung hindi ka na komportable, sabihin na natin hindi ka na masaya, yun, gagawa ka ng paraan para maka-recover. <laughs> Basta alam nyo na yun. And so, makatuwid, hindi ko tinanggap yung aking second job. Pero maghahanap pa rin ako ng kunwari sa cater, yung mga sideline-sideline, ano, na pwede pa rin naman siguro kasi may mga rest day naman tayo. Malay mo, magkukonsume lang yun ng ilang hours. O, di ka. Pwede pa yun. Basta may lakas. <laughs> Basta, ang mahalaga lang sa akin, may rest day ako na isang araw. Pero kahit wala na. <laughs> Tinutulungan naman tayo sa paglalaba at pagtutupi ni Rapa Boy at saka si Lolo. Laging nakasuporta din yan. Driver. <laughs> Yon. Basta, go, go, go lang sa buhay tayo. At ang tagal ni Rapa Boy. Kasi may kasunod pa akong service, si Lolo. Yung ano, massage niya na bonggang-bongga. Alam nyo na. <laughs> May extra service. <laughs> Joke-joke lang. Baka naman personalin nyo. Eh, alam nyo ba, eh, medyo mahirap-hirap na ako mag-edit ngayon. Kaya, pasensyahan nyo na kung talagang, ano, ang ating mga video eh. At meron nga pala akong sasabihin sa inyo. Meron tayong pupuntahan this week na to. Isang katuparan ng ating pangarap. Tapos, sa mga ilang buwan, meron din tayong tutuparing pangarap. Malalaman nyo yan in the future. Kaya abang-abang lang kayo, huwag kayo mananawang sumuporta sa inyong momshie Plantita Laarnie. And intayin din natin yung spring. Kasi nga aking mga halaman, nadededo na. Ano ba yun? And, di ko alam kung saan naabutin tong ating video for today. Basta, stay in touch. And, happy-happy lang sa buhay. May mga troubles, may pain. Eh, okay, kayang-kaya natin yan, no? Prayers lang. Bye! See ya!
O, diba? Yan si Daddy and Mommy. And yes, meron ngang isinagawang awarding sa mga may mga tungkulin na talagang ang talagang hindi tumigil sa pagtupad ng tungkulin at talagang napakasigla. Ay yes, isa dyan sa nabigyan na yung aking mommy bilang diakonesa. Pero si Daddy din, diakono din, pamunuan pa. Kaya lang napatigil siya kasi nga nagkasakit. Yung nagka-stroke kasi ko po si Daddy ko. Pero still okay naman, stronger at talagang naging pamunuan pa at nanalangin pa ng English. And sa ngayon po ay talagang medyo hindi na po niya talaga nakakaya kasi nga nirarayuman ang lolo niyo. And congrats, Mommy! And lagi kayo mag-iingat ni Daddy and stay stronger and mag-alab pa ang inyong pagmamahalan. Yes. Ay, buti pa sila, oh, meron silang picture. And see ya soon!